Oh. King David, come here baby. Tonight is our night. Magkikita tayo alas otso ng gabi. Sumisikip dibdib ko sa paghihintay sa'yo, baby. Mag-ready ka na, ilabas mo yung sexy, yung cozy dress mo na sa'kin ay pang-akit lagi. Pagdating ko sa crib mo, steady ang ilaw. May rhythm na mabagal pero ang init sumisigaw. Hinila mo ko sa loob ng walang sinasabi, pero alam kong pareho natin tong hinihintay, baby. Sabay ang hakbang, bumibilis ang tibok. Hinaplos ng hangin ang balat mong umiinit pag umuungol. Di mo na kailangan magsalita, Yung mata mo at pagkagat ng labi mo ang nagkukwento ng lahat. Oh, you got me chokin’ sa halik mong malalim, para akong nalulunod. Body mo ay poison, pero ako'y na-addict kahit paulit-ulit akong maubos. Dalhin mo ko sa dilim, girl, at gawin mo kong bihag ng gabi. 'Cause you got me, got me chokin’ on your love, baby. Paglapit mo, naglalaro na ang anino. Kumakapit sa bewang mong parang ayaw magpahinto. Hinila mo ko sa kama, pumatong, tumuwad, umibabaw. Sabay tayo sasabog at mag-iingay. Mabagal ang pagtalon ng oras, parang tayong dalawa lang lang tao na natira sa mundo, sinta. Ginuguhit ng daliri mo ang dibdib ko, para bang sinusulat mo pangalan mo. At bawat hinga mo sa tenga ko, parang musika na di ko kayang mapanood. Kailangan maramdaman ko mismo. Sabay ang hakbang, bumibilis ang tibok. Hinaplos ng hangin ang balat mong umiinit pag umuungol. Di mo na kailangan magsalita, Yung mata mo at pagkagat ng labi mo ang nagkukwento ng lahat. Oh, you got me chokin’ sa halik mong malalim, para akong nalulunod. Body mo ay poison, pero ako'y na-addict kahit paulit-ulit akong maubos. Dalhin mo ko sa dilim, girl, at gawin mo kong bihag ng gabi. 'Cause you got me, got me chokin’ on your love, Dahan, dahan-dahan, pero sumisigaw ang bawat galaw mo. Oh, oh. Hawak kamay, pero parang gusto mo kong ikulong. Sa init ng balat mo, sa lambing ng haplos mo, girl, I'm falling deeper, deeper. Oh, you got me chokin’ Sa halik mong malalim, para akong nalulunod. Body mo ay poison, pero ako'y na-addict, kahit paulit-ulit akong maubos. Sa dulo ng gabi, ikaw ang pahinga ko, ikaw ang apoy, ikaw ang laro. Baby, you got me, got me choking on your love, baby. Keep me breathless all night till sunrise. Baby, I'm yours, King David.